Sususpindihin na raw po ang Mayor Baste Duterte at i-issue ang suspension order matapos ang araw na ito kung saan nagtungo po sa Davao si PBBM. Sususpindihin po nila ang ating Mayor Baste Duterte. Unang nasuspinde ang gobernador ng Davao del Norte dahil sa Maisug. Pangalawang nasuspinde, Mayor Mike Rama dahil sa Maisug. At ngayon naman, siyempre dahil rockstar ang Mayor Baste Duterte sa lahat ng Maisug Rally at siya po talaga ay mainstay ng Maisug Rallies, Mayor Baste Duterte ang isususpinde. Yan po ay mensahe sa lahat ng mga tagasunod ng mga Duterte. Tapos na ang inyong termino, suspendido na kayo, kami na ngayon ang naghahari sa bansang ito. Wala man kayong masamang gagawin dahil kami na ngayon ang naghaharing uri sa bansang ito, lahat ng kalaban suspendido. Matapos po nilang ipasara at supilin ang SMNI, susunod na dyan ang pagpapakulong kay PRRD at siyempre dahil hinabol nila si VP Sara, ang pagpapakulong kay VP Sara para sa ganon, habang silang dalawa ay nakakulong sa dahig, eh po pwede nang ma-impeach ang Inday Sara at palitan. Sinong ipapalit? Siyempre, yung nagnanais maging presidente, si Tambaluslos. Simula na po ang panunupil ng karapatan ng mamamayang Pilipino na pumili ng kanilang mga leaders. Kung akala po ng Marcos administration na ang ginagawa nila ay tinitira lamang po ang mga Duterte, hindi po. Dahil sa kanilang panunupil ng karapatan malayang pananalita, dahil po sa kanilang pagsususpinde sa mga Duterte na siya lamang nag-a-articulate lamang, nagsasalita ng adhikain ng mga mamamayan na napakahirap na ng buhay dahil sa mataas na bilihin, dahil sa mababang sweldo. Anong ginagawa ninyo? Linulustay niyo pa ang salapi ng bayan para amendahan ang saligang batas ng kayo po ay manatili sa kapangyarihan habang buhay. Yan po ang krusada ng mga Duterte. Hindi po ito laban ng Duterte laban sa mga Marcos. Ito po ay laban ng sambayanang Pilipino, laban sa pamilyang Marcos na talaga namang pong inuulit ang ating kasaysayan at magpapasasa sa pwesto habang buhay dahil ang nais nila eh bumalik ang good old days. At ngayon nakikita naman natin lantara ng nakawan sa gobyerno, lantara ng smuggling, lantara na rin po ang cronyism. Sigaw ng marami, ito Marcos Jr., adiktadura. Hindi lang po talaga korupsyon ang problema, hindi lang po cronyism ang problema sa Marcos Jr., gaya na naging problema ng Marcos Sr., meron pa pong isa, yung suspecha ng marami na siya po ay adik. Suspecha nga lang po yan, pero ano magagawa natin? Wala pong denial.
Di ba po kapag ika'y pinaratangan, dapat mag-deny ka? At magpatunay, magbigay ng patunay. Yan lang naman po hinihingi natin. Magkaroon po ng drug test na hair follicle dahil yan po talaga walang kaduda-dudang basihan kung ikaw ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Bukod pa sa korupsyon, bukod pa sa pag-abuso sa kapangyarihan, panunupil ng karapatan, bukod pa dun sa pagbababoy sa ating saligang batas. Ngayon po, nandiyan pa ang pagdududa na baka wala siya sa tamang isipin na kinakaladkad tayo sa gera kung saan napakadaming Pilipino po pwedeng mamatay dahil ang gera po ngayon hindi na po barel at bala lamang, nuklear na. Bagamat yan po ay problema, ang nais nila, walang pupula, lahat sasambahin ang makapangyarihang pangalan ng Marcos. Minsan yung nagawa na supilin ng taong bayan, hindi na po yan mauulit dahil ang Pilipino dalawang beses na pong nagpalayas ng mga presidenteng taksil sa kanilang katungkulan. Ang buong akala natin, gagamitin niya itong pangalawang pagkakataon na binigay sa kanila ng taong bayan para linisin ang kanilang pangalan. Hindi pala. Ginamit lang nila itong pagkakataon nito para ulitin muli ang kasaysayan na nagpapasasa sa pwesto, nagpapayaman at baliwala ang paghihirap ng sambayanang Pilipino. Maghusga na po tayong lahat. Simulan po natin sa pamamagitan ng pagpapahiwatig na tayo po ay maninindigan sa ating karapatan para sisantehin ang presidente na hindi na po tapat sa kanyang sinumpaang katungkulan. Gagawin po natin to sa mapayapang mga pamamaraan. Tuwing alas 6 ng gabi, tayo po ay magsindi ng kandila sa labas ng ating mga tahanan. Sabihin po natin sa ating mga kapitbahay nang ang buong bayan po, pagsapit ng dilim, ay magkaroon po ng liwanag. Hindi po tayo gagamit ng puwersa dahil hindi po tayo gaya ng mga teroristang CPP-NPA. Magpapahiwatig po tayo ng ating damdamin, magpapahiwatig po tayo ng ating husga kung siya'y mananatili o aalis sa mga mapapayapang pamamaraan at yang pong pagsisindi ng kandila tuwing alas 6 ng gabi, isa lang po yan sa mga pamamaraan na ipaparating natin ang damdamin ng taong bayan hanggang sila po ay mabingi sa ating husga. Tama na, sobra na.